Uy pre, kanina pa ba nag-start yung orientation? Oo pre, mag-apply ka din? Oo pre, medyo nalangan, nahuli lang ako dyan kasi traffic. <laughs> Ah, oo. Traffic talaga lalo na pag gantong oras. Kaya nga. Kay, bakit ikaw pre? Malapit ka lang siguro, no? Hindi naman. Actually, nag-lodge lang ako para di ako malate. Ikaw ba? Ah, ako? Diyan lang sa kuan, sa Pasig. Nakikitira lang ako sa ate ko. Pero, taga Samar ako. Taga Oras. Alam mo yun? Ikaw pre, taga dito ka lang talaga sa Manila? Taga Oras dama ak. Nga demonyo ini. Ginpinakurian pa ak nim pagtag-alog.